Sa lamig ng aircon at kinis ng salaming pader ng kumpanya, tila lalong tumitingkad ang pagod sa mukha ng lalaking nasa pila ng applicants. Payat ang laylayan ng kanyang lumang barong, may bakas ng plantsa at bagong laba, pero hindi maitago ang pagkupas ng sinulid. Mahigpit ang kapit niya sa brown na sobre na may itim na tatak, application. Siya, si Rolando Lando Villegas. singkwenta y dos, tahimik magsalita, pitong lungsod na ang nilibot ng manibela. Dalawang beses nang nawalan ng trabaho dahil nagsara ang mga amo noong pandemya. Ngayong araw, nakataya ang pag-asa ng kanyang pamilya sa panel interview ng isang malaking kumpanya na kilala sa mahigpit na pamantayan, ang Crestline Operations o C O, na ang logo ay nakapaskil na parang mamahaling agimat sa pader. Sa unahan ng reception, nakaupo si Mika, ang H R associate. Tuwid ang likod at mapanuring nagbabasa ng C V. Sa likod niya, nakapila sa sofa ang apat na lalaki sa coat and tie. Mga manager na daw sa operations, ayon sa guard. Lahat ay nakatingin kay Lando na parang kakaibang exhibit sa museo. Ito ba ang may lumang barong? Bulong ng isa, sabay tawa na may bahid ng pagmamaliit. Si Lando, bagaman ramdam ang tingin ng lahat, nagpakumbaba lang, saka tahimik niya tumayo nang tawagin ang kanyang pangalan. Mister Villegas, kayo na po, sabi ni Mika, may biin ang tono at kulubot ang noo. Para saan ang barong? May dress code tayo pero mukhang pang-event yan, hindi pang-apply. Napangiti si Lando, hindi dahil sa biro, kundi sa pag-aala. Suot ko po ito kapag may mahalagang lakad. Inayusan ko bago ako umalis. Pasensya na kung hindi bago. Okay, singit ni Mika. Halatang di sigurado kung sarkastiko ba o professional ang susunod niyang tanong. Bakit gusto niyo maging company driver at bakit dito? Dahil sanay po ako sa ruta ng Maynila hanggang Batangas at Baguio. Nakabisado ko ang coding schemes, mga alternate routes kapag baha, pati kung anong oras kumakagat ang traffic sa EDSA at C five. At dito po, may dignidad ang driver. Yan ang sabi ng dating kasamahan ko nung nag-sideline daw siya rito. Kung makalulusot ako, mababayaran ko ang tuition ng bunso. Inikot ni Mika ang ballpen. Marami kaming applicants na bata, may professional driver's license at may corporate exposure.
Kayo po ba? Anong maipagmamalaki ninyo?
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Humalukipkip ang isang manager sa likod, mukhang natutuwa sa kahigpitan ng tanong. Si Lando nagkuskus ng palad sa papel at saka marahang nagsalita. Dalawamput walong taon sa manibela, karamihan kumpanya at family drivers. Wala akong record ng banggaan, walang traffic violation na di ko pinanagutan. Marunong po akong mag-first aid. May expired na certificate pero kaya ko pa ring i-perform ang C P R at Heimlich. Marunong din po akong magpalit ng gulong sa ulan, mag-ayos ng overheat nang hindi na tumatawag sa tow kapag kaya pa. At kung convoy po, kabisado ko ang disiplina sa radio, spacing at pag-shield sa principal sa kanto. May kumurap sa mga manager. Si Mika man, sandaling tumigil ang ballpen. Sige, sabi niya sa mas malumanay na tono. Kung may sumigaw sa likod ng sasakyan niyo habang umaandar sa skyway, ano ang unang gagawin? Side mirror check, hazard, then gradual deceleration habang nagsisignal papuntang shoulder. Sagot ni Lando, hindi nag-aatubili. Tapos radio sa lead car, skyway shoulder, southbound emergency. Huwag biglaan ang preno para di ma-rear end. Pagkatigil, laging unahin ang kaligtasan. Ilawan ang hazard triangle, i-record ang oras at lokasyon, at kung pasahero ang may emergency, ibalik ang upuan, hanapin kung humihinga, at magsagawa ng first aid kung kinakailangan. Kapag may nagbukas ng pinto at may paparating na motorsiklo, sunod na tanong ng isa sa likod. Three-point check bago bumukas, mirror, shoulder, handle. Kung nabuksan na at parating ang motor, ipihit pabalik ang pinto, manatili sa loob, at humingi ng tawad pagkaligtas. Lagi kong sinasabi sa amo, hindi tayo hari ng kalsada. Napatingin si Mika sa mga manager, ang isa bahagyang tumango. Tila lumalambot ang tahimik na pang-uuyam na nakalatag sa hangin kanina. Ngunit hindi pa dun tapos ang sandali.
Meron bang sitwasyon, tanong ng pinakabeteranong manager, na kinailangan niyong pumili sa pagitan ng utos ng amo at ng tama sa batas? May mairing saglit bago sumagot si Lando. Opo, dalawang beses. Nung una, pinapaharurot ako sa bawal na U-turn kasi late na raw. Hindi ko ginawa. Sinabi kong babayaran ko na lang ang kabawasan sa sweldo kung di niya gusto. Natanggal ako pagkatapos ng buwan pero wala akong binangga. Noong pangalawa, may kasamang bata sa likod na walang seatbelt. Hindi kami umandar hanggang nakatali siya at naka-child lock. Galit ang nanay pero kinabukasan, nag-text. "Salamat. Napanood ko sa balita, may nabangga kagabi sa kanto na walang seatbelt." Minsan yung galit pansamantala, ang pagluwas nila ng ligtas, araw-araw na pasasalamat. Nag-angat ng tingin si Mika at doon niya napansin ang pagbakat ng tinastas na tahi sa laylayan ng barong at ang dalawang maliit na titik na halos maglaho sa kwelyo. F M. Parang may kung anong kumiliti sa kanyang alaala. Mga lumang larawan sa hallway ng kumpanya, si Don Felix Montera, nakangiti, suot ang barong na may initial na F M. Pero Crestline Operations ito, hindi Montera. Iwinaksi niya ang pag-uugnay, baka magkakapalit lang ng pangalan ng isip niya dahil parehong C O ang logo sa pader. Sumunod na bahagi ng proseso ang practical test. Isang sedan ang inihanda sa basement, may evaluator sa likod at dashcam na nakasindi. Tahimik na nag-seatbelt si Lando, nilagay ang kamay sa twelve o'clock position, niayos ang rear view, side mirror at headrest. Lando, papuntang North Avenue, round trip. Utos ng evaluator, standard company protocol, bawal pagalit, bawal pasikat. Hindi bumawi ng yabang si Lando, umandar ang kotse na kasing hinhin ng dasal ng madaling araw. Sa rotonda, hindi siya nakipag-unahan. Kinilatis ang blind spots at saka marahang sumingit. Sa U-turn slot, hindi siya nagpilit, naghintay sa maluwag na sandali. Nang biglang bumusina ang kasunod na S U V, hinayaan lang niya, hindi na gumanti. "Kalma lang po," sabi niya sa evaluator, parang puso. Pag marahas ang galaw, doon nasasaktan. Pagbalik nila sa building, may nangyaring hindi naiasahan. Sa lobby, tumakbo ang isang staff. "Sir, yung chairman po, nadulas sa hallway, hilo, dala sa clinic." Nataranta ang mga tao. May nag-uunahan sa elevator, may nagdadayal ng kung sino-sino. Si Mika napaatras mula sa reception at napalunok. "Ambulansya!" sigaw ng isa. "Traffic ang ambulansya sa oras na to," putol ni Lando, tahimik pero mairin. "May company van ba tayo nakakila sa basement? Ako na po ang magmamaneho." Hindi na siya humingi ng permiso. Tumakbo siya kasabay ng dalawang guard. Sa basement, binuksan niya ang isang kulay itim na van, sabay rev ng makina na parang pamilyar siya kahit ngayon lang niya hawakan. Sa taas, inihiga ang chairman sa stretcher, isang lalaking nasa late fifties, maputla, nakadamit na kulay abo. Ibinaba nila sa service elevator. Pagsakay sa van, nilagyan ni Lando ng mga unan sa gilid. Sinabihan ng lahat, seatbelts, walang tatayo, hold on.
Itinuro niya ang route na halos sarado dahil sa ginagawang kalsada. "Hindi tayo dadaan sa EDSA," sabi niya. "Sa likod ng City Hall, tapos Araneta, liliko sa Scout, diretso sa Saint Luke's." Hindi siya lumampas sa limit, hindi rin gumapang. Katamtaman ng bawat apak, parang sinisipsip ang perlas ng kalsada para hindi tumilapon. Sa intersection, nag-hazard siya at kumaway sa traffic enforcer. Mahinahong nagsabi, "Emergency, sir." Pinadaan sila. Sampung minuto, labing limang segundo, nasa E R na sila. Habang inaasikaso ng doktor ang chairman, nakatayo sa tabi si Mika, nanginginig ang kamay at halos madapa sa galit sa sarili. Sa kanya kasi nakapila ang hotline ng ambulansya na hindi sumasagot. "Salamat," halos pabulong niyang sabi kay Lando. "Kung hindi, hindi ko alam." Makalipas ang kalahating oras, lumabas ang doktor. "Stable na po ang pasyente," anunsyo niya. "Mababa ang blood sugar at nalula. Salamat sa mabilis at maayos na pagdala. Kung naantala ng matagal, baka iba ang kwento." Nagsiuwian muna ang iba. Balik sila sa opisina pagkahapon, dala ang pagod at paghinga may halong pasasalamat. Sa lobby, tinipon ni Mika ang ilang staff kasama ang apat na manager. Nasa likod muli ang logo ng C E O. Nakita nilang papalapit ang chairman sakay ng wheelchair. Kasunod ang dalawang anak na kasing edad ni Mika. Nakapormal pero halatang nag-aalala. Paglapit ng chair sa liwanag ng lobby, napatingala ang chairman at napako ang tingin sa suot ni Lando. May liwanag na kumislap sa kanyang mga mata. Tumayo siya sa kabila ng bawal, sabi ng nurse, at lumapit. "Saan mo nakuha ang barong na yan?" Malambot ang tinig pero may panginginig. Nagulat si Lando. Marahan niyang hinaplos ang kwelyo. "Regalo po yan sa akin ng isang lalaking tinulungan ko. Matagal na. Sa laot. Naalala ko pa ang mga initial dito. F. M. Felix Montera," bulong ng chairman. "Ang tatay ng asawa ko." Tumingin sa kay Mika at sa mga kasamahan. "Mga kaibigan, ako si Adrian Carion, chairman ng Crestline Operations. Ang kumpanyang ito, C O E, ay jointly owned ng Carion at Montera families. Si Don Felix ang paboritong ninong ko sa kasal. At ang lalaking ito, turo niya kay Lando, ang nagligtas sa aming dalawang dekada na ang nakararaan." Parang may humila ng hangin palabas sa lobby, lahat napatingin. Si Mika, hindi makapaniwala. Pa, paano po?" Huminga ng malalim si Adrian. "Noong bagyong Reming, lumubog sa baha ang lumang sasakyan namin sa boundary ng Malabon. Ako'y bata pa noon, kasama ang ama ko.
Wala kaming matawagan, umaagos ang tubig, malakas ang current. May lalaking naglakas loob, nakabarong pa siya dahil galing sa binyag ng anak daw ng kaibigan. Sinira ang bintana gamit ang jack. Pinahiga kami sa bubong ng kotse at isa-isang itinulak sa mataas na bahagi hanggang sa masaklulahan. Bago umalis, inabot ang barong sa akin at sabi, "Kapag may okasyang mahalaga, isuot mo ang tapang, hindi ang takot." Hindi ko na siya nakita ulit. Lumingon si Lando, halatang hindi inaasahan ang pag-uugnay ng alaala. "Hindi po ako sigurado kung ako yun, sir. Pero nung riming, may iniligtas nga akong mag-ama. Iniwan ko ang barong dahil basang-basa at nalamig yung bata. Pag-uwi ko, natuyuan at tinago ko yung kahalinde. Ito ang suot ko ngayon. Ang tunay na barong, ipinampunas ko sa noo niya." Natahimik lalo ang grupo. Unti-unting nag-init ang mata ni Adrian. "Ang pananalita mo, ang sulyap mo sa kalsada kanina, ang paraan mong magpaliwanag tungkol sa seatbelt at child lock, ikaw nga yun." Lumapit siya kay Lando at mahigpit na itong niyakap, isang yakap na matagal nang ipinagkait ng sirkunstansya. "Salamat. Ngayon ko maibabalik ang utang na loob." Nag-angat ng kamay si Lando, tila watatakasan ng sarili. "Hindi ko hinihingi ang kabayaran, sir. Naghahanap lang po ako ng maayos na trabaho." "Makukuha mo, pero higit pa ron," sabi ni Adrian. "Humarap sa H R at mga manager. Simula ngayon, si Ginoong Rolando Villegas ang magiging head ng Transport Safety and Training ng Crestline. Siya ang magsasanay sa lahat ng driver natin tungkol sa defensive driving, first aid at etika sa kalsada. At Mika," lumingon siya sa H R associate na hindi makatingin sa sahig. "Tulungan mo siyang ayusin ang lahat ng papeles, kabilang na ang scholarship ng bunso niya at medical assistance para sa pamilya." Nanlaki ang mga mata ni Mika. Hindi siya makapagsalita agad. Ngunit halip na depensa ang lumabas sa kanyang bibig, humakbang siya palapit kay Lando. "Pasensya na," mahina pero tapat niyang sabi. "Tinimbang ko kayo sa suot at edad. Hindi ko nakita kung anong dala niyo sa loob ng barong, hindi sa tela." Ngumiti si Lando, mapagkumbaba. "Minsan po kasi, mas malinaw ang ruta kapag binubuksan natin ang bintana." Dumating ang mga empleyado mula sa iba't ibang floor. Kumalat ang balita na ang applicant na may lumang barong ang nagdala sa chairman sa ospital at ngayon ay itinalagang trainer. May pumalakpak, may nagngingiti, at may ilan ding nagpahid ng mata. Hindi dahil sa drama ng nangyari, kundi dahil sa pagbangga ng kwento sa kanilang sariling paghuhusga. Kinabukasan, nagsimula agad ang unang training session. Hindi PowerPoint ang una niyang ipinakita, kundi mapa ng lungsod. May palatandaan kung saan madalas abutan ng baha, kung saan delikado ang blind corner, kung aling oras dapat umiwas sa tulay dahil mahaba ang pila.
Ang kalsada, sabi ni Lando sa harap ng mga baguhan na driver, parang buhay, hindi laging diretsyo. Ang hindi mo nakikita, mas delikado kaysa sa nakikita mo. Kaya huwag kayong magmamaneho na parang kayo lang ang may biyahe. Sa huling bahagi ng araw, lumapit si Mika dala ang envelope. "Sir Lando," tawag niya, may paggalang na hindi nakukulapulan ng arte. "Ito po ang appointment letter ninyo, kasama ang schedule ng medical ng misis nyo at assessment ng scholarship ng anak ninyo. At," inabot niya ang maliit na kahon, "pakiusap na tanggapin niyo rin ito, token galing sa kumpanya." Binuksan iyon ni Lando. Sa loob ay isang bagong barong, kinwadrado ng maayos na tahi. At sa kwelyo, dalawang inisyal, R V. Naalala muli ni Lando ang tinig ni Don Felix sa nakaraan, ang paalala na ang tapang ang isinusuot, hindi ang takot. At sa unang pagkakataon matapos sa mahabang panahon, naramdaman niyang may sukat pala ang dignidad sa katawan. Eksakto itong kasya kapag ang humahawak ay marunong magdala ng kabutihan. Nang sumapit ang katapusan ng linggo, bumaba si Adrian sa garahe kung saan naghihintay ang convoy. Sumakay siya sa gitnang sasakyan at bago sila umalis, dumunggay sa bintana. "Coach Lando," sigaw niya, may biro at lubos na respeto. "Handa na!" Ngumiti si Lando, suot ang bagong barong sa ilalim ng maaliwalas na jacket na may logo ng C O. "Pag-andar na po. Pero sir, seatbelt po muna." At ang buong garahe, tila sabay na huminga. Isang kumpirmasyon na minsan, sa dulo ng isang interview na puno ng husga, may panibagong simula kung saan ang pinakamatatag lapuan ay hindi ang promosyon, kundi ang pag-amin ng lahat ay nagkamali. At ang pagpayag na mula ngayon, ang humahawak ng manibela ay hindi yabang, kundi paggalang.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!